Iba ito sa karaniwang ginagawa natin o mga method na yung binabalatan. Kung nakita ninyo, hindi na po binabalatan yung nyog. Uh, kahit papano, eh, humahabol din po tayo sa presyo. Ayan. Hello mga ka-part-time, kumusta po kayo? Sa video pong ito ay ating pong ipapakita sa inyo ang ibang klase o ibang teknik ng pagkukupra. Ito yung tinatawag na uh, shortcut method. Ang shortcut method, ayon sa inyong nakikita, eh, hindi na po binabalatan yung nyog. Diretso na po itong hinahatak ng palakol. Isang hatak lang, eh, mabibiak na ito, tapos tatanggalin natin yung laman. So madali lang naman, eh, madaling matapos ikukumpara sa ibang method ng pagkukupra. Kahit papaano guys, eh, humahabol din po tayo sa presyo. At saka maliban sa presyo, eh, hinahabol din po tayo sa yung dalawang babae na yan, yung tauhan ni Bel. Ito yung si Jonah at saka si Judith. Ayan. So, madali po ito. Lalo na hindi gaano kadami yung inyo, o kadami po yung inyong ikukupra. Kung ito ay around one thousand o pababa, eh, kailangan tayo ng mas madali. Pagkatapos nito, eh, sinisindihan na po natin yung ating pugon. Uh, tapos, umaabot lang ng pito hanggang walong oras, eh, maluluto na po. Hindi katulad ng ibang idea o ibang pamamaraan, eh, halos umabot tayo ng seventy-two hours. Mas madali yung trabaho, mas madali po yung pagbibinta ng kopra. Ayan.
Ayan guys, luto na po yung kopra. Eksaktong eight hours po po nang sinindihan natin yung ating pugon doon sa ilalim. Kung nagustuhan po ninyo guys ang video ito, sana po ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, ang Teamjones T V. Maraming salamat mga kapart-time sa inyong panonood. Sana po ay magbigay ito ng uh, kunting impormasyon sa inyo. Sa muli, kami po ay nagpapaalam at nagpapasalamat sa inyong lahat.